May kasabihan, kapag ikaw ay may tiyaga, may nilaga. So samahan niyo ako sa araw na ito. Ako'y uh, magpa part time job or uh, maghahanap ng extra income. Dito uh, bago ako umalis ay uh, aking munang uh, nilaro ang aking bunso or hinahag ko muna siya, kinikis bago tayo umalis. Uh, ito dito nga ay nakikipagharutan pa at nakikipaglaro. Eh, gawain na talaga namin yan, dalawa, uh, aming banding ng aking bunso na si Bibi Kurt. Uh, ito kasi malambing itong batang to kaya hindi po pwedeng uh, walang ganyan kapag ako'y aalis or papasok sa trabaho. Uh, dito na nga uh, aking kinabit ang aking uh, camera na GoPro Hero ten. Uh, yan ang gamit ko sa araw-araw. Kung nakikita niyo ang aking mga video, yan ang ginagamit ko na camera. Uh, bilang protection na rin sa ating uh, pamamasada, sa ating uh, hanap buhay or uh, extra income bago tayo pumasok. Siguro hindi naman siguro masama no na bago tayo pumasok sa trabaho or bago umuwi galing sa trabaho ay nagpa part time job muna tayo para kahit papano ay makatulong din tayo sa ating uh, may bahay or ating mga misis na nahihirapan din sila mag-budget. Kaya ito, uh, nagtsatsaga tayo kahit papano ay uh, tulong na rin sa ating uh, mga misis na uh, di naman siguro kinakaila sa panahon ngayon ay talagang ang hirap, ang ating sahod ay dumadaan na lang sa ating palad. Kaya ito, napilitan na akong uh, mag uh, hanap ng ating uh, part, part-time job kahit papano ay dagdag uh, ano rin tulong. So dito nagpaalam pa ako kay misis, oh. Uh, at uh, ay, parang ayaw pa akong bitawan. Uh, ito na nga, uh, tuluyan na tayong umalis. At syempre, chinik muna natin ang ating motorcycle bilang uh, araw-araw na gawain para maging safe naman kapag uh, bago tayo umalis. So dito na nga, in-start ko na ang aking uh, motorcycle at uh, nagpaalam na tayo sa tuluyan sa ating bunso.
Alright, baby Kurt. Bye-bye.
Ayan oh, may pahabol pa, tumakbo pa.
Bye-bye.
Ayan oh, oh ayan, at uh, samahan nyo na ako ha. At teka teka, parang tumatawag pa.
Bye-bye.
Ayan oh, nagpahabol pa ulit. Ah, ayan ah, ito, ah, dito binuksan ko na ang aking Joyride apps para malaman kung may papasok na ba o mayroong mga booking na papasok.
So, buksan muna natin ang ating app. Kukuha tayo ng booking. Tingnan muna natin yung uh, area. So, antay tayo dito mga five minutes siguro.
So dito nagantay ako ng five minutes.
Pag wala pa, punta tayo ng Robinson
So pag hindi ako pinapasukan ng five minutes ay lumilipat ako ng ibang pwesto or ibang location para makasagap tayo ng booking na papapuntang Ortigas or saan mang lugar uh, pwede nating ihatid.
Since na twelve forty pa lang naman, napakaaga pa, hindi oras. Trabaho ko. Uh, kukuha muna tayo. Kahit dalawa kuha din tayo ng pasahero.
At dito na nga ay uh, umalis na nga ako at pumunta ako dito sa may <clears throat> Robinson Place.
So, since na naka five minutes tayo, tayo ng Robinson.
Kung saan uh, minsan uh, maraming booking dyan. Pero patsambahan din dahil uh, marami ding nag-aabang doon na mga kapwa natin na uh, mga kasundo. Uh, dito uh, medyo nahirapan ako dyan na uh, tumawid kasi mabibilis din kasi mga sasakyan dyan. Oh. So andito na nga tayo, pumasok na nga tayo dito sa may Robinson's Place, dito sa may Antipolo, no. So dito tayo mag-aantay ng ating uh, magiging uh, pasahero kung sakali man pasukan tayo ng booking. Kahit papaano uh, maganda tumambay dito. Ayan, uh, nakita ko na yung aking mga kapwa kasundo or mga kapwa joyride na kahit papano ay sumisilong habang nag-aantay ng uh, pasahero. Ayan, uh, parang boring na boring na sila. <laughs> Parang sabi nila diyan, uh, hindi pa daw sila pinapasukan. Uh, siguro mga nasa ten minutes na daw, fifteen minutes na daw sila ay wala pa rin daw pumapasok. So sinubukan ko pa rin magantay kahit uh, sinabi na nila na ay, mahirap daw pumasok ang booking. So ayan na nga, pinasukan na tayo dyan ng uh, ating booking. At ang nakuha natin dyan ay uh, papuntang uh, Taytay.
Tawagan muna natin, tawagan muna natin.
At dito
Hello, kuya.
Hello po, sa Joyride po, sir.
tinawagan ko muna.
Saan po kayo banda dito sa Robinson?
Ah, dito sa may Uniqlo, dito sa may banda Pag-ibig,
Ah, Pag-ibig. Dito ako sa may sa may canopy, sa harap mismo.
sa harap mismo.
Apa.
Ah, punta na lang ba kita dyan? Lakarin ko na lang.
Ah, sige po sir, dito sa may mga minibus na nag-aantay. Marami kami dito nag-aantay. Okay, salamat po.
Ah, sige, sige.
Sige po. Yan, may kasundo tayo dito na nag-aantay din si Mister Jimson uh, Beltran ng...
Simpson Beltran. Oh, Taytay Rizal.
Ayan, taga-Taytay rin pala ito mga kamilrak.
Yeah, yeah, yeah.
At dito na nga ay nagkita na kami ni Sir Charles na ang aking pasahero na ihahatid sa Taytay.
Double taxi, yan. Ayan si Sir Charles, ang ating pasahero. Uh, pick up natin dito sa Robinson's Place and hinihatid natin sa Taytay.
So dito uh, nagpaalam muna ako sa kanya kung uh, pwedeng isama siya sa ating content.
Ito sir,
At sa awa ng Diyos ay uh, pumayag naman siya.
yan, pumayag naman siya na isama natin sa content.
Mukhang mabait naman si Sir.
Sir Charles, <laughs> shout out.
So at,
Yan, first book natin mga kamilrak, no? Uh, swerte tayo kasi pinasukan tayo agad. Kararating lang natin dito, pero pinasukan tayo kaagad. Yung mga nandoon na tatlong joyride, ang tagal na daw sila nila doon. So kaya napakaswerte natin at nakuha tayo kaagad. Right, let's go.
Ingat, Paps.
Paps, thank you. Ayun, si Sir Charles, uh, nahatid na natin ng ligtas dito sa...
Thank you.
Anong subdivision to, sir?
Dividend.
Oh, yan, dito sa may dividend. Uh, Cainta na to, sir, ano? Ah, Taytay pa.
Taytay pa.
Ah.
Pero pag, 'di ba, diyan sa nilusot, sa street na sa labas, lusot yan floodway eh.
Mm. Ah, floodway. Kaya pala.
Sa floodway na yan.
Ayan. Yan, dito tayo sa may dividend subdivision, mga kamilrak, no? Dito pala yung nakatira si sir.
at bago pa man ako makaalis ay pinalo muna ni Sir ang aking Facebook page at aking uh, YouTube channel para daw mapanood niya kahit papaano.
So yun mga kamilrak, uh, nag-aantay tayo ng booking. Dito tayo sa may Provident Village, dito sa Taytay. So habang nag-aantay ko mga kamilrak, umuulan. So matitigil ang ating uh, vlog, no? Hanggang dito lang na muna ang vlog natin. Isang pasahero lang ang nakuhaan natin kasi nga umuulan, mababasa yung uh, GoPro ko. Okay, tatanggalin ko kasi ang GoPro ko kapag ka umuulan kasi mababasa. Hindi pa kasi waterproof yung case ng casing ng GoPro ko. Kaya pasensya na mga kamilrak, isang uh, video lang ang isang pasahero lang ang may content natin ngayon. Alright.